Malapit na kami sa bridge. Bridge papuntang uh, South China Sea. Paglagpas mo dyan sa dulo niyan, may dimension yan. Nasa South China Sea ka na.
Siguro si Boss Wilson nandiyan na rin.
Oh. Wala, pero wala pa nagme-message eh. Ayun, pwede pa siguro kasi nga inaayos pa to eh. Diba? Ayos pa eh. Ayun na, boss, una ka. Alright, ito na. Ang sikat na footwalk dito sa Calatagan. Ngayon libre pa. Hindi pa nagpapabayad si Boss Felix kasi nga pinapaayos pa yung mga mansyon niya dito. Yan. So,
Sabihin nyo lang, sabihin nyo lang ang pangalan ko.
oh, sa susunod pag pumunta kayo dito, pag ayos na.
Sabihin nyo lang ang pangalan ko.
Oh, Felix Abiad. Kahit Abiad lang. Kilalang kilala na yan dito. Malaking angkan yan dito. Hanggang dulo pa pala, Boss Felix, oh. Oh. <laughs> Yun na siguro yung dulo ng Calatagan.
Tapos yung ano, nakita mo yun?
Dulo ng Calatagan, no? Oh.
Yung, sabi dito, yung may ilaw. Yung, tawag dito.
Tower? Ay, ano?
Tower, yung tower, yung tawag doon.
Yung sa mga isda? Ay, sa...
Yung sinaunang ano yun.
Ay, yung pinuntahan nila, ano? Boss Mark? Astig, you know? Ang ganda ng project niya, oh. Pag ikakasal ka dito ka mag, ano, yung babae.
Oo, no? Baka ito rin siguro yung ano no, ano,
Oo. Yung mga, yung mga naka, nagre-rent doon, no?
Oo.
Wedding, ano, area. Kaso pagdating ng ikakasal doon na babae sa dulo, pagod na. Atras na. <laughs> Nahirapan eh. Mababaw lang siya, no? Oh, mababaw. Kaso matatalas ba ang bato niyan? Hindi naman.
Kasi mabato na banda rito eh, no?
Oh, mabato. Kasi hindi hindi pa na ano eh.
Oh, laki din ng pundasyon, no?
Mm, tibay niyan. Magkano ginastos dito? Yaman. O, di ba? Pangkasal, no? Anis. Oh. Di ba? Siyempre, kailangan natin puntahan yung dulo. Nandito na rin naman tayo eh. Ha, Boss Felix? Pag, nang, pag nangintim ka naman, mabilis ka mamuti eh. Ako, isang taon bago mamuti, bumalik sa kulay.
Ay. Okay, malapit na.
Malayo dyan natin, no?
Layo na oh. Layo na ang pinunta namin, no? Mga kalokohan namin. Doon ang ano, sa gitna ang Little Boracay. Ayos, no? Tibay ng mga ano eh. Solido eh, no? Solido. O, di ba? Saan pa kayo? Eh, di dito lang yan sa Calatagan. Ayun na. Pag may kaaway ka dito, tapos dito ka na patakbo, patay ka. Dead end. Dead. Dead end na po. Alright. Ito yung pinakababa. Ayun. Ah, meron pa pala dun. Ah, okay ah.
Dili!
Ah. Meron pa.
Ba!
Astig oh. Halo.
Oh, ayos na. Tama na yan.
<laughs> Saan sila dumaan? Sa ilalim rin.
Pa.
Saan sila dumaan?
Sa ilalim po.
Ah, doon rin umano.
Dapat po ito ay straight hanggang doon.
Sino may-ari niya?
Pa.
May-ari.
Si Go.
May-ari.
Go.
Ah.
Hindi nga.
Gobernador ng Batangas?
Diyan na sa may bahay yan.
Ayun mismo na yung bahay na yun. Yung maganda na yun.
Yan ang malaki na yan.
Ah. Sigurado sa kanya rin yan lahat yan. Kasi, no? Hindi, iba na.
Iba po yan.
Ah. Galing yun. <laughs>
Dapat po ito ay straight hanggang doon. Kaso po hindi po kaya ng ano, semento. Gawa po ng tubig.
Ay, ayun, kaya may abang na ganyan.
Apo. Eh, yan po ay, ayan yung talagang tulay dati. Breakwater po tawag dyan.
Oh. Ah, na dati pa yan.
Eh, apo.
Oh.
Eh, ano po, gusto po yung ganito para ito magandang lalo.
Ang ganda nga eh. Ang ganda ginawa eh.
So, dati, da, yan dyan ho, yung tulay na yun, madulas ho yan.
Ah, matagal na kayo talaga nag-ano dyan.
Ah, matagal na po ako dito. Taga dito po talaga ako eh.
Ah, ayos.
Ako naman, taga Tanaga.
Ay, ano, taga Tanagan ulit.
Ah.
Yun, si Mesa. Yan, yung lalaking nakahubad ho yan, si Mesa yan.
Ah.
Tanang, talaga na yun, tsaka yung nandun sa, yung mataba. Hmm.
Ayos.
Kami lang po yung nandun at gawa ng
Buti open pa no, walang bayad.
okay naman po talaga pag taga dito, pero po pagka malayo,
Hmm, bawal na.
may pinipilit po nila.
Ah. Ayos.
Yan oh.
Tara. Balik na tayo sa ano, sa mansion mo.
Oh.
Dahil may mansion ka naman dito, ako na muna mag-video.
<laughs>
Ma, magkano ginastos mo dito sa pagpagawa ng boardwalk na to?
Ano lang yan, barya lang sa akin yan.
Kaya? May mga ilang milyon kaya?
Wala. Siguro mga twenty-five din.
twenty-five million, oh.
Oo.
Puta, tibay, oh.
Hmm?
Pag pinukpok sa ulo mo, basag yung semento.
<laughs>
Astig, ah. Talagang ginawa mo to dahil ano, di ba? Sa mga kasal-kasal, di ba?
Oo, hindi yan, didiretso ko pa hanggang Mindoro yan.
Ah, Mindoro ba to?
Oo, oo.
Diretso? Naubusan ng budget.
Hindi, hindi ako naubusan.
Ah, di ba?
Naubusan. Ano lang yan, na
Nantala lang.
mainit daw eh.
Mainit.
Mainit yung mga aking trabahador.
Ah, kaya pala.
<laughs>
Putya, mga ilang kilometro kaya to? Mga, ah, mga three hundred meters, no?
Meron din.
Yun nga, sabi mo kanina, pag kinasal yung pwede ka na dito mula doon maglalakad.
Oo.
Pagdating sa gitna na yan, saboy ng bulaklak.
Sasaboy ng bulaklak.
Maglalakad ulit yung babae hanggang doon.
Mm, oo.
Doon ay, doon ay ano.
Mag-aantay ang pare.
Oo, pare. Pagdating ng babae doon, ayaw na sa kasal, pagod na.
<laughs>
Tapos yung mga reception dito, no, sa gilid-gilid, no?
Oo.
Floating.
Floating cottage yan.
Oh, floating cottage. Eh, panalo. Pero panalo yung ano, yung bahay mo, no?
<clears throat> Ha?
Yung mansion mo, panalo.
Ano pa lang yan? C R pa lang yan?
C R pa lang ba yan?
Oo.
Ah, kaya pala, ayun, ang dami, oh. Panalo, oh.
Oo, hanggang, hanggang dulo yan eh.
Ang dulo.
Hmm.
Sig. Pero pag drone dito, may drone yun si Joffrey. Pwede pa drone pa kaya to?
Ay, oo, pwede yan.
Pwede, no? Pa-drone natin mamaya. Para ano.
Ang ganda mag-drone dito, boss.
Oo.
Doon, boss, doon ang ano, pwesto, oh.
Oo, yun. Pag ano, no?
<laughs> Ganun.
I-ano kay Joffrey mamaya. May dalang drone na yun.
Oo.
Yun yung nasa lian pa lang.
Ah, siya yung may drone.
Yun yung may drone. Oo.
Siyam, siyam yun. Siyam sila.
Hindi mag...
Tapos, kulang pa daw. Ewan ko kung sumama si
Ayun na, malapit na tayo sa pinagawa mong ano. Umpisa. Pakita lang natin ulit sa kanila kasi nga kung ano, panalo talaga dito yung location eh.
Wala, hindi pa tapos yan eh.
Wala. Yung bahay mo talaga, no? Panalo, no? Mga magkano kaya yung C R mo na yan?
Ano lang yan? C R pa lang, nasa sampu.
ten milyon?
Sampung milyon. C R pa lang yun.
C R pa lang yun. Dito yung ano nun.
<laughs>
Ayos. Ayos, boss.
Ayos.
Salamat! <laughs>
<laughs>